For today's video mga ka-idol, ako ay manguha ng ano, ng talbos ng apape. Ito mga ka-idol, oh. Ito. Ito, kukuha ako ng ano, apape. Ito. Sarap to mga ka-idol, kuha lang ako ng ano, konti. Marami, marami kasing apape dito, kaya kunin ko na naman yung talbos niya. Masarap to. Igisa mo lang sa bagoong mga ka-idol, eh, solve na naman. Daming apape dito sa amin. Oh. Maraming apape. Ito yung gulay na libre lang. Napakarami, oh. <laughs> Ito na mga ka-idol, oh. Apape. Ito pa, marami pa banda dito. Yan pa, oh. Puro ano yan, puro apape. <laughs> So mga ka-idol, oh, ito na yung nagulay kong ano, apape. Oh, marami na ako nagulay mga ka-idol. Libreng gulay lang mga ka-idol. Dito lang yan makukuha. Marami pa, marami pang apape dito mga ka-idol. Hanggang doon may apape yan mga ka-idol. At kukuha pa ako ng ano, ng malunggay. <laughs> Yan pa mga ka-idol, dadagdagan ko pa to, oh. Pero marami na rin yung nagulay ko. Para yung iba naman, eh, ibigay ko doon sa amin. Kung gusto nila mag ano, kung gusto nila ng ganito. <laughs> Pero gustong gusto nila yung ganito mga ka-idol. Kaya magkulay pa ako para yung kalahati ibigay ko sa kanila. So ito na mga ka-idol. Medyo marami na ako nagulay, oh. Kuha pa ako ng ano, dahon ng malunggay. Ang dagdag dito. Yan oh, fresh na fresh na gulay. Ang ganda ng ano niya, oh. Ang ganda ng kanyang dahon. Apape ang tawag dito mga ka-idol. <laughs> Dito lang yan sa tabi ng ano, ng taniman ng mais. Oh, yan yung tanim nilang mais. Oh, taniman ng mais mga ka-idol. Ayan, kukuha pa ako dito ng ano, ayan. Kukuha pa ako ng ano, dahon ng malunggay. <laughs> Lagay ko muna dito sa baba. At ako'y magpipitas pa ng dahon ng malunggay. <laughs> So mga ka-idol, ito na yung nagulay kong ano, malunggay. Oh, fresh na fresh na malunggay din mga ka-idol, bagong pitas lang dito sa taniman namin ng malunggay. Oh, saka meron pa akong ano dito. Ito. Meron na akong malunggay at meron pa akong apape. <laughs> Solve na naman yung pang ano, pang ulam mga ka-idol, no, dinendeng. <laughs> Masarap ang dinendeng. So mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat sa inyo at mag-ingat kayo palagi mga ka-idol. At thank you sa lahat ng sumusuporta sa akin. God bless sa inyong lahat mga ka-idol. Thank you.